Sino? Yung mga uhugin?
Sige, subukan natin. Alam mo, matagal na ako hindi nakakapatay sa suntok eh.
Pwede ba, Emong? Masakit na yung mga kamao ko sa kasusuntok eh. Tama na yung isang taong nasaksak ko sa isang gabi. Pwede ba pag hindi ka umalis sa dadaanan ko, baka saksakin kita?
Sige, babasagin ko mukha mo dito. Ha?
Boy.
Hop! Hindi ako kasali dyan. Nagalo lang ako dito.
Akala ko hindi ka kasali!
Kasali! Chicken! Ariel!
Ano?
10 minuto na lang, alas 5 na. Tapusin mo na laban.
Eh, tapos na to eh.
Tay, payag ako kahit ipasok ng isang katulong, wag lang doon sa beer house.
Ay, naku, malakas doon. Malay mo, makrusindahan ng mga milyonaryo doon. Eh, di biglang yaman tayo.
Tay, maawa naman kayo sa akin, oh.
Halika na. Papakilala kita sa manager.
Angel, ipapasok daw ako ng tatay sa beer house.
Ang pa rin tong anak niyo ah.
O, ano ba pakialam mo? Anak ko to. Kaysa naman laman dito lang kasi loko-loko dyan. Mabuti pa ipasok ng trabaho.
Eh, kung ikaw na lang magtrabaho, eh, para mo na house niyan.
Hoy, ako, matulog man maghapon at magdamag, wala ka nang pakialam doon. At lalo ka walang pakialam kung ano man ang gawin ko rito sa anak ko. Halika na!
Mahal mo ba ako?
Ha?
Sige na. Kunin mo na ako. Ilayo mo na ako sa tatay ko.
Itakas mo na ako.
Mahirap ata yun. Minor de edad ka pa eh.
Hoy, babae!
Uy, pare! Mamaya na yung cheat, ha? Order pa kami. Medyo nagkakasalanan lang kami. Ha? Sige na, sige na.
Ikaw, babae. Tagal-tagal kong hinintay matapos ang pagsasayaw mo. Tapos, pagpapalit mo lang ako sa hampas lupang yan.
Hampas lupa.
Angel!
Hampas lupa ba?
Oh, bakit? Oh, pare! Sige naman yan! Masisira yung restaurant ko! Pulis!
Hindi ka nasisiw, bata. Panabong ka na.
Sir?
Sa presinto ka na magpaliwanag.
Patrolman! Huwag mo naman kunin kaibigan ko. Eh kami nga ginulo dito eh. Nananahimik kami dun eh.
Major ako. Kaya isarado mo yung bibig mo, baka pati ikaw makalaboso ko.
Sumama ka na, Angel. Sumama ka na. Baka iputok to eh. Sige na.
Huwag kang makulit, ha?
Major. <laughs> Ay, yabang ng Major na to, oh.
Tama na.
Akala mo kung sino yan eh. Palagay ko kasama yan sa Kurotong Baliling eh.
Tama na eh.
Kapag namatay ang sinaksak mo, kulong ka. Kapag nabuhay, laya ka. Sagot ko ang kaso mo, bata.
Sir.
Kaya, pirmahan mo itong statement mo, pati na rin itong mga blanco.
Di ba, sir, kailangan ko ng abogado?
Kapag ako humawak ng kaso mo, walang abo-abogado. Maliwanag? Kaya pirma.
Eh, sir, para saan yung blankong papel?
Masyado kang mausisa, bata. Sabihin na lang nating insurance yan para wag malagay ang pangalan mo sa lapida. Okay ba?
Yes, sir.
Yun. Madali ka naman palang kausap eh.
Angel! Inupakan mo na ang mga bata ko.
Sino? Yung mga uhugin?
Sige, subukan natin. Alam mo, matagal na ako hindi nakakapatay sa suntok eh.
Pwede ba, Emong? Masakit na yung mga kamao ko sa kasusuntok eh. Tama na yung isang taong nasaksak ko sa isang gabi. Pwede ba pag hindi ka umalis sa dadaanan ko, baka saksakin kita?
Sige, babasagin ko mukha mo dito. Ha? Ha? Kala ko matibay ka.
Hanggang dyan ka lang pala eh. To.
Huli yung mga yan.
Ay, kung!
Ano ba?
Angel! Mukha tayo ulo dito. Mukha tayo dito. Dadalawa lang tayo nagbuboykot dito.
Eh hindi mo naman kasi alam kung ano ibig sabihin ng nagmamahal na nandito. Alam mo, balang araw, ha? Iiduluin mo ako sa panliligaw.
Talaga?
Oo!
Eksperto ka ba sa pag-ibig?
Oo! Sarina! Lumabas ka dyan! Basahin mo to! Mahal na mahal kita!
Sarina! Lumabas kita agad! Basahin mo to! Mahal na mahal din kita! Ha?
Hoy!
Ano?
Ako nanliligaw dyan eh!
Hindi nililigaw nga kita, Angel. Ako bahala sa'yo.
Oo, pumunta! Hoy!
Naihi ako, Greg.
Bawal dito!
Please. Naihi ako eh. Iihi na ako.
Bawal dito! Diyan ka lang! Walang papasok dito!
Eh, ba't ako bukas?
Ano pakialam mo?
Wala kayo eh.
Ay, naku, ano ba yan?
Pasukin na kami. Ako bahala sa inyo.
Alam mo, nakakahiya, oh.
Bibigyan ko kayo.
Ano ba yan?
Di mo kami makukuha sa pera!
Alam mo,
May dangal ka rin!
Wala kayong mga prinsipyo, Guardia!
Sige na!
Wala kayong mga prinsipyo!
Uy!
Mga duwag!
Diyan lang!
Ay, Charina,
nakakahiya.
nakakahiya ka.
Si Sarina! Si Sarina! Si Sarina! Si Sarina!
Sarina!
Ma'am, huwag kayong lalapit dyan, mga
Ano bang problema mo, ha?
Ma'am, aalis lang po ako dito pag nakipagkilala na kayo sa akin.
Ipapupulis kita kapag hindi ka umalis.
Ma'am, ba't niyo naman ako papupulis? Wala namang masama dito sa ginagawa ko. Tsaka hindi niyo ako pwedeng ikulong. Karangalan nga ng bayan natin na hindi pwedeng ipakulong ang mga nagwewelga.
Tama!
Isa ka pa! Pareho kayo ng amo mo, mga kayo, mga mga... Guard! Paalisin nyo nga yan!
Sige, palis na yan, palis na yan.
5 letra lang!
Ano yun?
Layas!
Ano na letra lang?
Ano yun?
Sinabi na yung mga yan, alisin nyo na!
Alvin, yung microphone ko ha. Mario, halika, halika. Nakita mo yan, ayun. Kunan mo yan ha.
Si Chris Daluz.
Mga kaibigan, narito ako sa harap ng ABN TV Network at isang lalaking nakikita ko ginugulpi ng mga security guard. Mga kaibigan, sa hindi malamang dahilan, ang dalawang gwardiya ng ABN TV Network ay lumabas at tutulungan ngayon ang lalaking kanina nakita ko nagrarally at patuloy niyang hinahampas ang lalaki sa kabila ng hindi paglaban nito. Mga kaibigan, ayan, at pinapalo pa rin ang baston. Sandali, sandali, sandali!
Tama na!
Ay, pare, sandali, tama na yan! Ano ba? Pare, ano nangyari?
Chris, Chris, sandali lang.
Sumusobra na eh!
Pwede ba huwag mo nang ilabas to? Huwag ka na makialam. Pare-pareho naman tayo nasa press eh.
Eh, pwede ba hindi ko pakialaman yan? Eh, nakita kong binubugbog yung tao.
Binastos ako eh.
Hindi ko malaman kung bakit pinagtulungan pa ng security guard niyo.
Oo nga naman, Chris. Huwag mo nang pakialaman to.
Nagrarally lang naman dyan. O, anong ginagawa niyo? Andun, nanonood lang kayo ah. Nakahandusay na nga yung tao, kawawa naman. O, eh, salbahe mga security guard niyo eh. Pare, anong nangyari? Pare, ano ba talaga nangyari? Binugbog ka ng mga security guard.
Kasi pinahayag ko doon sa placard na mahal ko po si Charina.
Mahal mo ba siya?
Opo.
O, ayun naman pala eh. May karapatan ka ipahayag ang iyong damdamin. Magdidemanda ka ba?
Eh, hindi po.
Kasi, bakit hindi niyo sinulatan? Parali-rali pa kayo. Para kayong house publicity. Puro gimmick. Hindi naman Sabado nights ha. Maghubad ka na lang kung gusto mong publicity.
Hindi naman ako... Ba't ako maghuhubad? Ba't kayo ni Itay? Pen pa lang kayo. Nagkatuluyan kayo.
Sa papel kami nagsusulatan, hindi sa kartolina.
Ano naman ang problema dun? Mas malaki ang sulat sa kartolina. Mas madaling mababasa ni Charina.
Oh, di na bugbog ka? Utro ka gani, tukod di ka. Akin na mukha mo, linisin ko.
At ngayon, para sa isang espesyal na balita, isang lalaki ang nagrally tungkol sa pag-ibig sa harap ng ABN TV station. Narito ang report mula kay Chris Daluz.
Ang lahat ay may karapatang magpahayag ng kanyang sariling damdamin sa anumang paraan. Subalit kay Angel Santo Domingo, ang karapatang yan ay sinikil sa pamamagitan ng pambubugbog ng mga security guard ng kabilang himpilan. Nasaan ang katarungan, mga kaibigan? Para sa subok.
Ang ganda ng napanood ko, Angel, oh. Sana sumama ka sa akin doon.
Ano?
Ginugulpi nila yung mga driver.
Saan?
Pag kami hihingi, magbibigay ka!
Hindi
Oh, ha? Tandaan niyo to, ha? Ang hindi magbibigay sa akin, matutulad dito. Walang anghel-anghel sa akin. Tandaan niyo yan! Ano? Naintindihan niyo?
Emong! O talaga, ha?
Pare, pare, pakitanggal nga.
Ano? Pakitanggal! Thank you, ah.
Anong thank you?
Angel! Angel!
Tulungan natin! Angel!
Okay ka lang?
Tulungan natin, pare! Pare, dalhin natin sa ospital.
Tara! Tulungan niyo ako! Dalhin natin sa ospital!
Oh, buhat, buhat, buhat!
Oh, sige, oh, oh.
Saglit po nating pinuputol ang programang I Love You Sabado. Meron po tayong flash report mula sa newsroom. Si Angel Santo Domingo, ang lalaking kamakailan lang na nabalitang nabugbog sa gate ng ABN station ay kasalukuyang nasa emergency room ngayon. Dahil sa natamong saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan dahil sa pagtatanggol niya sa mga driver ng pampasaherong jeepney na hinihinga ng tong ng mga extortionist goons sa kanilang lugar. At ayon sa doktor na tumitingin kay Santo Domingo, malubha ang lagay niya. Antabayanan ninyo ang mga susunod pang balita. Ngayon po sa pagbabalik ng ating programa.